Okay, kamusta mga boss? Sa mga naghahanap ng relo, may mga pangbenta na ulit tayo. Medyo matagal din ako hindi nag-upload ng relo eh. December pa yung huli. Sa mga bago naman sa channel ko, itong mga binibenta kong relo, replica lang to. Pero magandang klase naman. Karamihan ng tig three five dito na Tag Heuer, yung movement niya Japan. Tapos lahat ng bracelet stainless steel na. Okay. Unahin na natin itong F one Tag Heuer. Meron tayong Red Bull Racing. Itong Red Bull Racing natin mga boss, forty-four millimeter quartz. Stainless steel ang bracelet. Ito yung lock niya. Tapos ito naman yung likod. Aston Martin Red Bull Racing. Yan, mabigat. Bali, three thousand five hundred lang to mga boss. three five lang. Tapos meron din tayong red dial. Bali, F one din to. Yan. Quartz din. Ito yung bracelet. Ito yung lock. Tapos ito yung likod. three thousand five hundred lang. Meron din tayong white dial. F one. Bali, forty-four millimeter din to ah. Pati yung red forty-four millimeter. Quartz din.
three thousand five hundred lang. Ito yung bracelet, ito yung lock. Tapos ito yung likod. Ito yung crown. three thousand five hundred lang. Tapos meron tayong isang Monaco. Itong Monaco natin, thirty-nine millimeter. Quartz. May nakalagay kasing automatic eh. Pero quartz to mga boss. Yan. Ang ganda ng kulay ng dial niya. Lalo na sa personal. Ganda oh. thirty-nine millimeter. Dito inaayos yung oras ha. Ito, dito. Hindi dito. Sa original ata dito eh. Tsaka yung original na ganito, ano, uh, automatic. Ito quartz. Yan. Mabigat din, makapal kasi siya oh. Tapos ito yung bracelet niya, stainless steel. Tapos ito naman yung lock. Tapos ito yung likod. May nakalagay na Monaco. Dito sa Monaco, three thousand eight hundred mga boss. three eight. Mas mataas ng three hundred pesos. Ganda siya eh. Baka pag walang bumili nito, ako na lang gagamit. Nagandaan ako eh. Yan. Tapos meron pa rin tayong available na F one na tig one thousand seven hundred. Kaya lang isa na lang available na kulay, white. Yan. Itong F one natin na one thousand seven hundred, forty-four millimeter to. Rotating bezel. Yan. one thousand seven hundred lang to. Ganda rin ng bracelet niya. Oh.
Quartz ha. Tapos ito yung automatic natin. Meron tayong automatic na Tag Heuer, dalawang Aquaracer. Yan. Rotating bezel din to mga boss. Nasa ilalim yung date. Tapos ito yung crown. Ilang millimeter ba to? forty-three ata to eh. forty-three millimeters ata to. Tama, forty-three. Ayan, automatic to ah. Tapos ito yung bracelet. Ito naman yung lock. Ayan. Tapos ito yung likod. Dito sa automatic, four thousand dito mga boss. four K. Dalawa lang to. Mamili na lang kayo. Ito yung isa. Aquaracer din. Ayan, maganda rin to. Ayan, tig four K lang. Ito yung crown niya. May logo. Tapos ito yung likod. Mabigat din. Stainless steel eh. Ayan, tig four K lang yan. Aquaracer. Tapos meron tayong isang pirasong Technomarine. Ito. Ano rin to ah, quartz din ah. forty-five millimeters. Ganda ng ano niya, kulay oh. Metallic blue yung gilid. Tapos ito yung crown. Ito naman yung strap niya. Kapal. Tapos ito yung lock.
Na ako mag-gardening.
Tapos ito naman yung likod. Ayan oh, may Technomarine.
Bali, four thousand lang to mga boss. four K lang. Technomarine. Nikot din to. Tapos sa mga naghahanap naman ng Rolex, meron tayong tatlong piraso. Nabili na yung ano ko eh, yung black dial na Submariner eh. Ito na lang natira. Uh, green dial. Hulk. Sa Rolex natin, forty-one millimeter, automatic. Rotating bezel din to ah. Yan. Ganda oh. Ito yung crown. Tapos ito naman yung bracelet niya. Ito yung lock. forty-one millimeter. three thousand lang sa ano natin. Uh, Submariner. Ayan. three K lang. Tapos meron din tayong G M T Master. Dalawa lang, isang Batman tsaka isang Pepsi. Ayan, ganda oh. forty-one millimeter din to mga boss. Rotating bezel din. Ayan. Tapos yung bracelet, Jubilee. Ito yung lock. Sa G M T natin mga boss, three thousand five hundred. three five. Ito naman yung Batman. Ayan. three five lang din to. Pili lang kayo sa dalawa.
Meron din tayong ano ah, Tudor. Itong Tudor natin automatic. Rotating bezel din. forty-one millimeter ba to? forty-one nga. Yan, automatic din. Tudor. Mabigat to eh, oh. Makapal kasi. Kapal din ng salamin. Yung isang ganito ginamit ko, yung kulay green ang bezel. Okay naman. Wala nga lang date to. Wala siyang date. Yan, ito yung likod. Tapos, ito yung lock. Yan, Tudor. Bali, three thousand five hundred dito mga boss. three five. Ganda rin to. Tapos meron tayong ano, uh, Cartier. Itong Cartier natin medyo maliit ang sukat nito. Pwede rin to sa babae. Panlalaki o kaya pambabae. Pwede to. Yan. Ito quartz to ah. Ito yung bracelet niya. Yan, stainless steel, Cartier. Tapos ito yung likod. Sa Cartier natin mga boss, one thousand eight hundred lang. one eight. Yan. Meron din tayong M K ah, sa mga naghahanap ng M K. Dalawang piraso na lang to. Mura lang to mga boss, one seven lang. Tig one seven ang isa. Mabigat siya oh. Stainless steel ang bracelet niya. Yan. thirty-nine millimeter, tama ba? Yan. one thousand seven hundred lang to mga boss. Yan, mamili na lang kayo. Panlalaki to ah. M K.
Bigat siya. Ayan mga boss, kung may nagustuhan kayo dito sa mga binibenta kong relo, paki-message na lang ako sa F B page ko. Peter Paul Cadiente. Ayan. Ito yung sticker ko. Tapos, Gwen's Watches. Ayan. Message na lang kayo mga boss ha. Okay. Maraming salamat.